Ngayong araw o ngayong umaga o ngayong tanghali mga palangga, samahan niyo ako dito sa may area ng Commonwealth. <laughs> Dahil sa maulan-ulan mga palangga at wala akong maayos o matinong raincoat, so dito tayo naghanap ng raincoat mga palangga, no? At natulungan tayo kahit paano, meron tayong nalapitang tao upang tayo makahiram ng pera para makabili tayo ng matibay na raincoat mga palangga. Dito mga palangga, nakapili na pala tayo dyan at naipabalot ko na ng doon sa tindera. O dito sa tindera mga palangga, di ko lang gaano ipapakita yung kanyang mukha. <laughs> Kaya baka makita niyo aking video. <laughs> Ngayon mga palangga, ayan ha. Ngayon, dalawa talagang tag 350 ang napili ko dyan. Kaya gusto ko yung matibay. Yung 350 kasi matibay na sa mga palangga, ano. Pero gusto ko talaga makatawad ako dahil sa 1,000 lang yung pera ko, eh, 350, 700 na yun eh. Bibili pa ako ng bigas mga palangga kasi wala akong magandang biyahe sa mga panahong to dahil sa maulan-ulan dito sa Metro Manila. Eh pag maulan kasi nababasa yung pasahero, nababasa yung helmet, nababasa rin ako. So pareho kaming lalamigin. So dapat talaga meron tayong magandang kaputi pag ganitong tag-ulan dito sa Metro Manila. Ngayon naman dahil sa sabi ko yung 700 pag dalawa 350, sabi ko alisin mo yung isa, palit natin tong kulay dilaw ba tawag dito mga palangga, kasi 180 lang to, 180 tapos 350 para sa pasahero lang yan mga palangga, no? Kahit papaano makapal, matibay na din yan mga palangga. So hindi na basta-basta mababasa yung ating pasahero kahit papaano, oh, di ba? Ganon natin kalab ang ating mga pasahero mga palangga, kaya ganon tayo kung mamili na lang ng raincoat mga palangga, di ba? <laughs> Yan, napabalot ko na. Sabi ko sa kanya, tawaran kami ng tawaran, ayaw magpatawad sa akin. So yung tindera medyo minor de edad pa, bata pa, kaya hindi ko muna gaano ipapakita yung kanyang mukha. Wala daw kasi yung nanay niya, kaya hindi ako nakakatawad. <laughs> Tibay rin, ayaw talaga magpaano. So, ganun talaga, diskarte lang yan yung mga palangga. O. Pag ayaw magpatawad na natin ipilit yung ating karapatan kasi karapatan din nila yan. <laughs> Bilang isang tindera. So, <laughs> ayan. Matik na mga palangga ako doon. Ngiti-ngiti pa ako diyan. Medyo may nakita pa ako. Wow, yung nasilip ko dyan mga palangga pala. Dahil sa dyan, nag-usap na kami kung magkano kasi medyo nalilito kami sa presyuhan namin dalawa eh. Tawad ako ng tawad, hindi man nakatawad. O ngayon, ginamitan na ng kalkyo. <laughs> Hanap siya ng kalkyo <laughs> kasi nalilito kami dalawa doon sa dalawa kong binili. <laughs> Ayan. O, di ba? O, wow, 350 plus 180. O, matic, 530. O, di, may 470 pa ako sa 1,000 ko. <laughs> Diskarte lang yan mga palangga. Ayan, susuklian ako niyan. Ayaw talaga eh. Galing din tong tindiran to. Ayos din. O, di ba? Maaasahan rin pagdating sa mga tinda-tinda. <laughs> Maulan-ulan pa dyan sa labas mga palangga. Medyo nabasa ako. Hindi na ako nag-raincoat yan pag uwi ko. Diretso na ako kasi nga bibili pa ako Cerelac para sa anak ko mga palangga. Ngayon, meron akong nasilip dyan. Yung maganda din yung raincoat, makapal yung adventure na tinatawag. Pero medyo may kamahalan. Eh. Tatanong ko pa sana kasi medyo nung dumating ako, dumadami naman yung customer. Iba talaga kung naghahakot ako ng customer eh. <laughs> Nagsidating ako. Kailan ako dumating, nagsidatingan naman yung mga customer kami medyo nalilito. Kaya hindi ako nagtanong para hindi malito yung bata na nagtinda dyan.
<laughs> O, di ba mga palangga? So hanggang tingnan niyo hanggang dulo to mga palangga kasi susukat ko yung raincoat na nabili ko pagdating sa bahay. Mga ilang bilis lang naman yun, no? Pila na kwento-kwento mga palangga para lang may maipost tayo sa Facebook, <laughs> YouTube. <laughs> O, di ba? Para makita niyo rin kung ano yung nabili ko. Maganda ba o hindi? Ah, di ba? Isusukat ko mamaya-maya pagdating ko sa bahay mga palangga. Mabilis lang 'yan. 1 minute lang nasa bahay na ako. <laughs> Kaya kayo pag wala kayong raincoat, napunta na kayo dito sa may Commonwealth area. Makikita nyo lahat ng gusto nyong raincoat na basta mamili na lang kayo dito. Lahat ng gusto nyo meron dito. <laughs> Yan ang tinuro ko, adventure na raincoat, makapal, maganda yan. Kasi meron akong nakita dyan, kaibigan ko dati nakaganyan siya. Wow. Pero dito lang muna tayo sa medyo mura. Kasi wala tayong income, nangutang na nga lang tayo para makabili ng <laughs> raincoat. Ilalagay ko na sana dyan sa upuan ko. Kaso hindi kasi siya, kasi dalawa yan. Medyo may kapal yung isang raincoat ko. Automatic. Nilipat ko na lang doon sa harap para makasya talaga at madala ko na. Kasi basang-basa pa nga oh. Ulan na ulan oh, di ba mga palangga? So, yun, tingnan nyo ha, ang dulo na video. <laughs> So ayan mga palangga, ngayong umaga, maraming salamat sa nagpautang sa akin ha. Dahil sa medyo gipit yung tao, gipit pala ako. Nangutang ako mga palangga pa makabili ako ng matibay na raincoat. Dahil sa ang mga raincoat ko, peke. Nababasa yung pasahero pati ako. Pati yung itlog ko, nababasa. <laughs> Ngayon ito, matibay ito mga palangga. Sa halagang 300 pesos. 350 pala. Ayan. Ganyan, imposible mabasa pa ako nito. Tingnan mo oh, ang ganda. Malaki, hindi ipit sa katawan. So, ganyan, ganyan. May mga lock pa yan dito. Matitibay na mga lock. Ganda. Tapos double yan. Hindi na talaga mababasa nito kasi nga trapal yan, oh. Trapal, oh. Ang kintab, kita sa baliktaran yan, mga palangga, oh. No, diba? Maraming salamat sa nagpautang sa akin. Nakabili na ako raincoat. Ito naman para sa pasahero. <laughs> Di ba? Wala nang ano yan. Dito. Ito napili ko mga palangga para sa pasahero kasi gusto ko magandang tingnan naman yung aking pasahero. Di ba? Para pantay sa mga kagwapuhan, kagandahan ng aking pasahero yung mapili ko naman. Para naman ito sa pasahero mga palangga. Ngayon, suot mo natin yung para sa pasahero. <laughs> Tingnan yung mga palangga naman. Ang ganda naman yan. Para sa aking pasahero. Okay. Turn around. Wow. So, saan na kayo mga pasahero? Inaantay na kayo ng aking raincoat. Wow. Sa halagang 350. Ito naman 180. 180 ito mga palangga. Kasi ang nahiram kong pera, 1,000 pesos yung pinahiram sa akin. Maraming salamat. Hindi ko na babanggitin yung pangalan. Alam ko na. Alam mo na yan. Ikaw na yan, ha? Ikaw na talaga. So ngayon, so 180 yan siya. So magkano lahat? 530. Meron pa akong 470. Ayaw kasi magpa, ano nung tindera eh. Nagtawag niyan, mang?
Tawad.
Nagtawad ako ng tawad. Ayaw patawad kasi wala daw yung mama niya doon. Saan ba kasi mama mo para makatawad ako? Wala nang pera. Tawaran kami ng tawaran. Ang tagal namin doon. Ayaw magpatawad. Okay, nakabili ako ng Cerelac para sa aking anak. O, di, maraming salamat. Bye!